Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Uh, Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa gulong. May gagawin po tayong gulong sa shop. Tara po, puntahan na natin. Ito po yung i-share ko po sa inyo. Ang problema po pala nito ay yung maluwag ang kanyang bearing housing. Ito po oh. Yan. Lumabo. Hindi ko po alam kung kung napapansin nyo po sa video. Saglit lang po, ayusin natin. Yan. Ang issue po niyan ay ito po oh. Gumagalaw. Maluwag oh. Yan po oh. Pasok na yan. Hindi mo na kailangan pukpukin yan. Pasok na siya, nakahulma na. Nga lang, nahuhugot mo siya. Ibig sabihin maluwag. Yan po ang isi-share ko po sa inyo kung paano ko po yan gawin. Tara na po. Sa gagawa, sa gagawin po natin pagre-repair dyan sa maluwag na yan, ang gagawin lang po natin ay sasapinan po natin siya ng pwede pong basahan, pwede pong uh, plastic na ganito, pwede rin pong ganito, ganyan. Yan po ang mga pwedeng ipangsapin para maging mahigpit po yung bearing sa housing. Basahan, pwede rin po, no? Ako po ang gagamitin ko po dyan, yung lata po ng sardinas. Ito pong nakikita nyo na to. Yan. Yan po ang gagamitin ko. Sa paggamit naman po nito ay depende rin po sa kapal. Pag po bahagya pa lang po ang kanyang luwang, luwag, bahagya pa lang, ay mas maganda po uh, ang gamitin nyo muna lang po muna ay damit. O kaya po yung uh, latang, yung aluminum, yung can. Yan, mga advisable po yun na gamitin dahil maninipis lang po yun. Pwede po yun sa luwag na bahagya lang. Pero pagka malaki na po yung luwag, yung luwang niya, pwede nyo na po siyang gamitan ng ganito. Yan, pwede po ito, ma matibay din po ito. Ano pa, mga lata po na makakapal, mga liso, ganon, mga ganyan. Ikabit ko na po yung, ako po gagamitin ko po ngayon, lata po ng sardinas, ganyan. Kasi hindi pa naman po talaga um, maluwang na maluwang ito. Latang sardinas po rito ang pwede. Ilagay ko na po.
Gagamit po ako ng pangpukpok. Pag po pala, pag po pala i-, i-babaon nyo yung bearing, dapat po pala meron kayong mga uh, socket ng rod sheet. Yung tugma po sa size na to. Tugma dapat. Ngayon, kung wala naman po kayong rod sheet, pwede rin po yung mga ganito, mga pinagamitang axle. Pero pupukpukan nyo po dito. Huwag nyo pong pukpukan dito sa gitna, masisira po ang bearing. Dito po ang advice, advisable na pagpukpok. Huwag po kayo mag isang side lang ang pukpok, huwag nyo pong gagawin yon. Dapat po kabilaan, X, ganon. Dito, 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 dito. Ganon po ang pagpukpok para hindi po kayo mahirapan sa pagbara. Lagay na po natin. Ayan po, naibaon ko na po. Naibaon ko na po yung bearing. Ayan.
Sisentro natin yung uh, bushing. May bushing sa loob. Di mahirapan, di makapasok ang axle. Sisentro natin. Ito. Yan. Balik. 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 Akin eh. Oh, yan. Yan. Yan po, uh, tinatanggal ko lang po yung sobra dun sa kailangan natin na sapin sa bearing. Yan, okay na po yan. Nice na po tayo dyan. Balik na natin.